Hi guys, I'm in India right now. It's so delicious when it's made dirty. You guys should try it too. Hi guys, nandito ko ngayon sa India. Sobrang sarap talaga pag dugyot ang pagkakagawa. <laughs> Request nyo, ito na. Ang tanda ko na, papaakyatin nyo pa ko sa Mount Everest. Oh, peste kayo. Woo! Sobrang saya ko ngayon. Susulitin ko na tong prompt mo, Arlene. Tanginang niyong lahat. Woo! Nga po, samahan niyo ako pumasok sa Imburnal. Baka pumaldo tayo, bigyan tayo ng eighty K. <laughs>
Ako nga pala si Lolo Nemo. At hindi ko alam ano atraso ko sa mga babaeng to. Ay nako!
Boss, payag ka ba? May kuryente ka, pero sisingilin ka ng Meralco.
Engineer ka?
Opo, architectural engineer.
Paggawa na itong washing machine, ayaw umikot eh.
Di po ako marunong niyan.
Engineer, tapos di marunong mag-ayos.